Buenos tardes, damas y caballeros. Hintayin lang kayo muna ha, kasi ayaw ko magsalita na parang engot kasi alam niyo naman na dahil mahina ang signal dito, minsan nagsisimula tayo na walang sound. Nagsisimula tayo na walang sound, kaya namumukha tayong, well, engot plus nag-aaksaya lang ako ng panahon, yung precious time ko as a businessman, at nag-aaksaya rin ako ng panahon nyo dahil sayang rin naman kung nagsasalita ako na walang boses. Kaya medyo matagal tayo, it takes longer para i-check natin kung pagsalita ko may sound na tayo. Pasensya na yung mga iba na nabibitin, but ang tagal mo magsimula magsalita. Eh wala tayo kasi tayo staff dito talaga sa Vlogcaster office. I will may extra tayo for that, pero wala tayong budget so for additional staff para sabihin sa akin, "Sir, sige, ni-ready na namin lahat, sir. Sound okay, video okay, sir. Sige, magsalita na lang kayo. 3, 2, 1, start." <laughs> Ganon. Wala tayo noon, wala tayo noon. Kasi hindi naman tayo nagpapabayad kina Duterte, unlike sa other vloggers na maraming staff, at hindi rin tayo nagpapabayad sa mga bata ni President Bongbong Marcos, ni Martin Romualdez. Kaya independent vlogger tayo. Kaya kung nababagalan kayo sa simulan na chine-check pa ni Bat yung sound natin, magkape na lang muna kayo. <laughs> Huwag kayo masyado excited. Huwag kayo maging parang kay Baste na naghahamon at ngayon tahimik na. So eto, mukhang matutuluyan na talaga yung boxing, ha? Ni boxing bout, exhibition or charity boxing bout ni General PNP Chief General Nicolas Torre, four-star General, at ni Davao City Mayor Baste Duterte. Kung maalala nyo, itong away nila nagsimula pa last year Nung nag-lead si General Torre, one star pa siya noon, yung operation para arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy sa lugar ni Baste sa Glory Mountain sa Davao City. At doon pa lang, sinabi na ni Baste, ang gusto ko lang talaga gawin sa buhay ko ay magsampal ng isang general. Ha? Dream lang daw niya makasampal ng isang general. At kumasa naman doon pa lang si Nicolas Torre. Sabi niya, andito lang ako. Saan kung gusto mo magsampalan tayo? Ah, andito lang ako. So after that, the day after that, meron nagkaroon major PNP event na nandun dapat sana guest nila si Baste Duterte, pero hindi umapir si Baste. Hindi umapir. Event pa naman yun na imbitado rin ng regional director ng PNP at ibang PNP officials na nag-initiate ang city government ng Davao. Hindi umapir si Baste, nagpadala ng representante, pero andon si General Torre at hinahanap siya ni General Torre. So yun nga, wala na nangyari. Katapos eto na naman, inuupakan na naman ni Baste si General Nicolas Torre dahil sa pag-aresto sa tatay niya. At recently, sabi niya, eh, magsuntukan na lang tayo para masettle ito. Eh, kumasa si General Nicolas Torre. Sabi niya, sige, magandang idea yan. Ha, gawin natin yan itong Sunday sa Araneta Coliseum at dahil maraming tao na nasalanta sa bagyo at nawalan ng mga kagamitan at kung ano-ano sa bagyo, gawin na lang natin charity event ito. So i-play natin itong video ng Abante, abantenews.com, ha? At una, nandito rin yung hamon ni Baste sa YouTube program niya last July 20. Last July 20. At andito rin ang sagot ni General Nicolas Torre. Ay, sandali. I-sound muna natin. Yan ang problema, wala tayong staff. Meron tayo staff na tumutulong sa research. In fact, sila nagpadala ng mga video ito pero at gumagawa ng mga inaayos yung mga graphics pero yung mga memes, pero wala tayong staff na dapat nandito na mga dalawa dapat para ayusin lang yung mga ekwipahe dito. O sige. Play na natin to.
Oy, wala pa rin.
Kumakaya
Oh, yan ang problema kung wala tayong staff dito sa office. Okay.
Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, ano kumakaya kita? Ganun lang.
Sabi niya, matapang ka lang dahil nasa posisyon ka. Dahil four-star general ka, PNP chief ka. Pero sabi niya, sige, magsuntukan na lang tayo, kalimutan mo yung ranggo mo, magsuntukan na lang tayo at kaya kita. <laughs> Akala niya siguro dahil matanda, parang mangyari nito, parang Pacquiao Barrios ito ah. <laughs> Akala niya siguro kahit dahil matanda, ha, hindi siya papatulan ni o aatrasan ni Nicolas Torre yung hamon niya. So eto, ulitin natin.
Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, ano kumakaya kita? Ganun lang.
Tama-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, this coming Sunday sa Araneta, 12 rounds, pwede. 12 rounds sa suntukan para maganda. At para medyo marami-rami ang ma-raise natin, siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's place their merchandise before each round. So 12 rounds para medyo marami-rami ang sponsor at marami tayong may raise to one.
Na Alvin, pangalanan na
So, yan ha.
Kasi matapang ka lang naman.
kita.
Meron rin, dali, ano ba yan?
Second
Meron rin isa dito na yun, na nagpapakita na nagpa-practice si Baste. Oh, maganda to. Maganda to, ha? Ito ata yun. Sandali. Tingnan natin. Play natin to. Wala rin sound. Sandali. Ano ba yan? Ah, ito.
Tama, dahil marami ang
Dali ha.
Baste Duterte ng suntukan.
Ano ang sagot niyo, sir?
Anong reaction niyo po?
Pero you know, tama-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, this coming Sunday sa Araneta, 12 rounds, pwede.
12 rounds.
Suntukan para maganda.
12 rounds.
At para medyo marami rin ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's place their merchandise before each round. So 12 rounds para medyo marami-rami ang sponsor at marami tayong may raise na.
Sir, can you give us a box?
Hinamon daw kayo ni Vice Mayor Baste.
Dali, hindi ko na makita yung video. Meron rin kumakalat na video na nag-ensayo na si Baste eh. Saan ba yun? Pero sige lang, sige lang. Later, later. Maipakita natin yun. Later, wala. Mamaya. Oh, sige, later. So, maganda ito, ha? We support this. We support this. Medyo childish nga lang, pero okay na rin eh. Pabor rin ako na patulan siya ni General Nicolas Torre. And I presume na hindi lang ito praktisado sa shooting, kundi well, kuwan rin ito. Nakita niyo naman, very slim, ha? Na tingin ko parang Pacquiao rin ito, ha? Ilan taon na ba si Torre? Ha? Mga late 50s na siguro, pero tingin ko kayang-kaya pa niya. Kaya pa niya, ha? Na ng 12 rounds at siyempre, ito, kagaya kay Manny Pacquiao, iba rin talaga ang experience. Ito si Baste kasi baka bigla mawalan ito ng lakas, ha? Or 55 ata daw sabi ni Ardin, ha? So baka maaga ito mawala ng lakas kasi medyo ang kwan lang ito, ang killer, kwan ito, parang chicks lang ata ang kwan ito, ang katapat eh. Parang busy lang kwan siya, yung nag-exercise lang siya sa mga babae niya. Pero wala ako nakita na kahit sa mga post nito na nagja-jogging o nagpa-practice, although meron nagpakita ng kwan eh. Sandali, tingnan ko ah. Meron pa mga video na kumakalat na nagpa-practice siya. Sandali, tingnan ko ah. Kung ito ba yun?
Parang pag-gimmick niya, pag-gimmick na kwan, ha? Pero sige lang, sige lang. So hindi kwan eh, hindi naman dahil bata ka, kung mabisyo ka, ha? Nanigarilyo ka, parati kang puyat, parati ka nalalasing, ha? So hindi ka talaga tatagal niyan, ha? Sa isang hard physical activity. So maganda ito, maganda ito at it will go for a good cause dahil sabi ni Nicolas Torre, eh, dapat daw charity boxing bout ito. Pagkatapos meron daw, sandali, hinahanap ko pa yung pinadala sa akin ng VAD team. Kalat-kalat kasi ng file ko dito. Sandali. Kailangan talaga ako ng kwan dito sa loob ng kwan ko. <laughs> Sa loob ng office ko. Sandali, okay. Tingnan natin dito, baka meron dito sa Manila Times sa video, ha? Ito mas klaro ata, ah. O, tingnan natin.
Mayor Baste Duterte ng suntukan.
Ano ang sagot niyo, sir?
Sir, anong reaction niyo po?
Mga urot talaga kayo eh. <laughs> Pero you know, tama-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, this coming Sunday sa Araneta, 12 rounds, pwede. 12 rounds sa suntukan para maganda. At para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's place their merchandise before each round. So 12 rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo.
Sir, can you give us a background?
Oh, ang galing talaga ni Torre, no? Pinatulan na lang niya yung childish challenge ni Baste, pero iniisip pa rin niya yung kapakanan ng mga or yung kwan, yung interest ng mga nabiktima ng mga baha sa bagyo. So sabi niya bawat round daw may mga sponsor, ganun. Ha? Dapat rin bawat suntok, ha, may mga <laughs> sponsor, ganun. Masaya to, masaya to. Tingnan natin. I-share niyo itong vlog para mapunta ito, ha. I-like niyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga galamay at chuchua, ha, ng chua-chua, mga cheering squad ni Baste Duterte kasi second challenge na ito eh. Kung wala pa mangyari dito, hindi pa siya mag-show up dito sa Araneta sa Sunday or hindi pa siya makipag-contact sa office ni Nicolas Torre before Sunday, eh talaga naman duwag na talaga siya. Ikaw Baste ha, Baste ha, si Bat ha, marami dami ng death threat, hindi tayo natatakot ha. Ikaw Baste, mapapahiya tayo mga taga Mindanao ha. Hatapang halalaki tayo Baste ha. You better show up this Sunday ha. 55 years old na yan. Ikaw ata mga late middle 40s o early 40s ka pa lang. So maitaas mo naman yung bandera natin sa Mindanao, Baste. Kakahiya yan ha. Si Bat nga hindi tumatakbo sa laban ha. May mga death threat na, okay lang. Ha? Sabi pa ni Paul Vincent Lim, kaya idol ko to si Torre eh. Marunong makipagsabayan at paglaruin ang mga Dutertes. Go Torre, nood tayo Sir Bat. Nood talaga ako doon. Baka mag-sponsor pa tayo doon. Tingnan natin ha. Tingnan natin. Eto, masaya to. Ito pa si Torre. Kababayan ito ng asawa ko. Mindanao, tama ito si Podem. Mindanao boy versus Mindanao boy. Kasi si Torre, ipinanganak ito sa Sulu. <laughs> Kristiyano siya. Alam ko, Iglesia ni Cristo ito. Pero ipinanganak ito sa Sulu. Sulu boy ito. Ito yung para kagaya sa asawa ko. 7 years old pa lang, tinuruan na pumutok ng baril at paano mag-assemble at disassemble ng caliber 45. So, ikaw Baste, ano ang dinidisassemble mo? Anong pinuputukan mo? So, tingnan natin. Masaya to. Your father will be proud of you, Baste. Your father will be proud of you and your sister. Dapat sa corner mo, si Kwan, si Pulong. Baka bibigyan ka pa ng diamond boxing gloves or golden boxing gloves galing sa 51 billion na flood control budget niya sa pork barrel na hindi pa na kahit na naubos na yung 51 billion ay tuloy pa rin ang baha dyan sa lugar mo sa Davao. So, go, go, go! Baste, itaas mo yung bandila ng Mindanaoan. Davao versus Sulu. Eto na, Davao versus Sulu. Ang sarap. Sarap panoorin yan. Talo pa yung Manny Pacquiao and Barrios fight nito, ha? Sige, tuloy natin.
Naghamon ba siya? Paano ba yung nangyari?
Well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And well, sa atin naman, whether he's serious or not, sa atin, let's just put this on a better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan. Boxing na lang para madaling i-set up. At gawin natin this coming Sunday, 9 o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan gym gusto niya.
Kahit saan, <laughs> kahit saan gym na gusto niya. Go si, pero malaking gym yan dapat, ha. Go si General Nicolas Torre. <laughs> Marami yan mag-sponsor dyan. Mga negosyante, pati siguro mga general na natanggal na pwesto, tinanggal sa pwesto ni General Nicolas Torre, baka magbe-bet yan doon kay Baste. Ah, dapat meron rin allowed rin yung online betting. Okay lang online betting kasi hindi naman ito hecho eh. Ah, hindi naman na paglalaruin ni General Nicolas Torre ang kwan kasi nakataya rin yung kwan niya dito, yung reputation niya dito. So, pwede rin online betting. Pagkatapos 30% ng proceeds will go to the victims of the kwan, of the flood. Ah, pwede rin, ha? Mas maganda pa ito kaysa sa e-sabong. Ah, yun. Sabi ni Roel Carandang, pay-per-view. Agree. Agree. Ha?
I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, sigurado maraming sponsor nito and everything that, all the proceeds that we'll raise, we'll donate to charity. Ako, I'll donate to charity kung ano man ang part ko rito. At para sa mga nasalanta ng bagyo at baha ngayong nakaraang masamang panahon.
Sir, kung Sunday na, may time pa ba para mag-practice?
Hindi naman kailangan, sa tingin ko naman, eh, charity boxing match, eh, kung magkasakitan, konti lang yan. At least, lakasan lang ng loob yan. Eh, sa akin naman, well, pareho lang naman kami siguro walang
<laughs> Labasan lang ng loob. Ha? Labasan lang ng galit yan. O, maganda naman. Charity boxing lang. Ha? Masarap yan tignan. Ganda niyan. Go, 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 Baste! Ipakita mo ang mga Duterte, hindi lang puro kiyaw-kiyaw o puro sabi nila, pumapatay kayo ng tao, eh ipakita nyo naman na hindi totoo yun. Hanggang boxing lang kayo at tinutuparin nyo. Tinutuparin nyo yung mga hamon nyo. Ha? Second time na ito, ha? Yung sa naudlot na or wala nangyari na Sampalan Blues. Kasi ito naman si Baste, nung nandun na si months yun ata o more than one month nandun si Si General Nicolas Torre sa grounds ng KOJC, ni anino ni Baste hindi nakita. There was a time yung KOJC members hinaharangan na yung mga sasakyan papunta sa airport. Eh di, syempre, problema yun ng city government. Sana pupunta doon si Baste. Hindi. Buti pa si Sara pumunta doon. Nag-speech nung anniversary ng KOJC. Pero si Baste, ni anino, wala nakita doon sa KOJC area. Samantala, andon lang si Nicolas Torre. Doon na sana pwede gumanap yung sampalan na kwan. Showdown. Eh wala, wala. Kaya sabi niya ang dating kampiyon, like father, like son lang yan. Tama. Makikita natin yan itong Sunday. Kung no show ba na naman si Baste, nagtago na naman sa palda ng mga chicks niya o nagtago sa palda ni Sara.
Or baka kung nag-practice siya, okay lang din. Let's see.
Pero sir, kailangan mo mag-practice.
Chief,
Bukas, I'll just hit the gym a short while. Mga siguro 9 o'clock. Tingnan ko lang dun sa ating PNP gym. Baka mapag-workout ako ng konti.
Chief, fearless forecast. Fearless forecast.
Mag-practice na daw siya bukas <laughs> sa PNP gym. <laughs> Pero kita naman natin, ang ganda ng katawan ni General Nicolas Torre, walang bilbil. So at the very least, nagja-jogging yan. May resistance yan. Ha? Thank you, ha, Berlis Wondering, for supporting independent and truthful vlogging. Masaya to. Masaya to.
12 rounds para marami tayong ma-raise na pondo.
Fearless forecast ko, sir.
After this, are you hoping na matuldukan na tong medyo banatan niyo lang yung banatan sa social media?
Hindi naman. On my part naman, nothing personal with it. It's just, really, sa totoo lang, I just saw a very good opportunity to raise funds for charity.
What if, sir, later, what if, sir, bigla siyang umatras? Siya nang, ano, what does it, ano yung character?
Ano sa kanya yun? He was the one who issued the, he was the one who issued the challenge. Eh, sa atin naman, tinatanggap naman.
<laughs> Okay. <laughs> Ang galing ni Idol, ha. Thank you, ha, Manila Bulletin, for this. Oh, medyo childish itong ganito. Pero I agree. I agree with General Nicolas Torre. Dapat dapat tuldukan na itong mga hamon-hamunan eh. Hamon-hamunan eh. Kwan na naghamon na sa sampalan, wala naman nangyari, nagtago sa palda ni Sara. Pagkatapos ngayon naman nagtago sa palda ni Mrs. Zimmerman o baka pati sa palda pa ni Kitty. Pagkatapos ngayon naman na naghahamon ng suntukan. O tingnan natin, tingnan natin. Kwan na, let's end this childish kwan. At makikinabang pa dito yung mga biktima ng bagyo. Ha? Kaya share this vlog, ha, para and like this vlog para hindi lang mapunta ito sa inbox ni La Baste at saka mga girlfriend ni Baste. Baka kwan siya, i-encourage siya ng mga girlfriend ni Baste. Sino pa yun? Si Kwan ba yun? Sino pa yung girlfriend niya na ngayon na sino pa yun? Si yung maganda rin na mayaman na anak ng kontraktor, si Ellen. Ah, si Ellen. Baka pati si Ellen na mag-challenge dito kay Baste na o yun, sabi ni Podem, ha, General Torre, expert in Arnis. O pwede rin. Ma-Arnis rin, ha? Arnis challenge, pwede rin, ha? Ayan, basta marami. Basta importante matuloy, matuloy at walang atrasan. Ha? Hindi pareho noon na may naghamon ng sampalan, naghamon ng sampalan. Siyempre, ito si Baste at wala nangyari. After that, nagtago na sa palda ng nanay niya. So, sige, tingnan natin, ha? We will give you updates kung ano ba ang kinalabasan dito. Kung magtatago na naman ba ulit si Baste, ha? Sa palda ng nanay. So, tingnan natin, ha? German ka pa naman, ha? Dapat laban ka. <laughs> Mindanaoan ka pa naman, pareho kayo Mindanaoan. Hindi tayo umaatras sa laban kahit may mga death threat na, di ba? So, yun, Andres Jacinto, yung mga nauna dito, thank you very much. Sila Ardane, sila si Erwin Moreno, salamat. Yung mga nauna, si LD Channel, si Bill Jean Lockhart, si Miguel Marshall Filamor, si Ramona Enquito, si Dorme Dilinas, si JBTV Waray, JBTV Waray, salamat. Jose Cruz is in the house. Rodel Dava, 2011 Mamma Mia, salamat. Si Ruby Ruby, si John Spassky, si Pepito Palabay, si Robert Cruz, mucho y mas gracias, ha? And many others, sila Paul Vincent Lim, thank you Paul, consistently helping the VAD team. Ha? Kahit hindi pa kami, konti pa lang kami, konti pa lang team natin. Si Sakura 35, ha? Thank you. Ang dating kampiyon, as always, very supportive. Ha? Si Tumabol, si Rabs Rivera, si Verlis Wandering, ha? Si Oy, thank you ha, Verdi's Wondering pala for supporting independent and truthful vlogging, si Ann L. At many others who join us in this vlog, and thank you. Si Agnes Deus. Salamat rin, Agnes, ha, for supporting independent and truthful vlogging. Ha? Really appreciate it. So, muchas gracias a todos. Ha? We'll take a break for now, pero mamaya kung may update tayo biglaan, kung sumagot na si Chiz Escudero or sumagot na si Baste, we will be giving you update about this. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.